Hey guys, ang isi-share ko naman ngayon kung ano yung ginawa ko nung nag-travel yung amo ko or every time na magta-travel yung amo ko kasi mahilig ang mga amo dito na mag-travel guys. Samantala ako puro hard work, walang travel. Ayun nga, nung umalis sila, last month lang, June lang, one week sila, pumunta silang ibang bansa. Tapos, gusto nila akong isama pero hindi na-approve kasi yung visa ko guys, papuntang Australia kasi sila. So hindi na-approve. So hindi ako nakasama, sila lang. So naiwan ako sa bahay nila, hindi ako umuwi kasi one week lang naman silang ano, one week lang naman silang nagbakasyon. So bago sila umalis, pinamalengke ako, sinabihan ako na bibili daw ako ng gusto kong kainin para i-stock sa fridge. Pero yung ibang amo guys, pag umaalis, binibigyan sila ng pera na food allowance, lalo na kung medyo matagal. Ako nung last na travel ng amo ko, hindi. Pero nung nakaraan na medyo matagal sila, binigyan nila ako ng pera. Ngayon hindi. Ano lang, yung sa fridge lang na food. Tsaka meron namang cash ako na, ano, na pang market, andun sa pitaka kung anytime na may bilhin. Nagsabi din naman siya na bibili pag uh, gusto kong bumili ng pagkain. Pero doon na lang talaga ako kumuha guys sa, ano, sa fridge ng pagkain ko anong meron nung umalis sila kasi one week lang naman sila. Tapos, ang nangyari pa sa akin guys, mayroon akong four days na O T, overtime. Nung umalis sila, doon pinagamit sa akin yung four days ko na O T. First time yun na nangyari sa akin. So, nung bago ako mag-O T, sinabihan na ako na okay lang ba na pag magbakasyon na sila, ko gagamitin yung, yung overtime ko. So, hindi naman ako pwedeng magsabi na, ay, hindi pwede. <laughs> Yun yung nasa isip niya eh. So, nag-agree na lang ako. Pwede naman yun, depende sa kasunduan nyo. So, nung umalis sila, four days din ako na, di ba seven days sila umalis, four days din ako na walang, hindi nag-work. Nagpahinga lang kasi yun yung ano ko, uh, holiday ko yun tsaka day off na pinag-overtime. So, mayroon akong natitirang um, two days kasi naka seven days Sunday yun. Meron akong natitirang two days na work nung bakasyon nila. So, ang ginawa ko, nung two days na yun, tsaka ako naglinis. Tapos nung time na yun, umuulan talaga masyado, yung wall nagmo-mold. As in, doon ako nahirapan. Umiitim yung wall, yung pag-ulan kasi yung bahay nila guys sarado, hindi nakakasingaw ng mabuti. Tapos, magmo-mold talaga kasi yung mga bintana, konti lang din yung bukas. As in, yung bahay kasi nila dito parang condo type, na apartment type na, na hindi talaga open tulad sa atin kahit walang aircon, fan lang, makakasurvive tayo. Sa kanila kailangan, may time talaga na kailangan i-open yung aircon kasi mainit masyado kasi nga hindi open yung bahay nila. Doon tumubo yung ano ko sa, yung kati ko sa kamay kasi matagal akong naglinis ng lahat ng wall, sa sala, lahat. Lahat ng area nilinisan ko hanggang sa ceiling guys kasi yung ceiling ang taas. <laughs> Wala pang ladder sa bahay, gumamit ako ng upuan, pinagpatong ko ng ingat lang talaga ako pero hindi hindi yun advisable kasi delikado. Uh, hanggang as in isang araw, sobra isang araw ko yung ginawa kasi ang, tag, ang hirap. So yun, yun yung ginawa ko nung umalis sila. Tapos may pinalaba lang siya sa akin, may binili lang siya na labhan ko nung umalis ako at punasan ko. Yun lang yung binili niya sa akin kasi alam niya naman na pag alis nila is Ano ko yun, uh, holiday ko din yun kasi four days nga, di ba, na nag-O T ako. Yun. At saka, minsan-minsan nagme-message siya na ano, kung kumusta ako sa bahay. Tapos bago siya umalis, nagbilin siya na wag daw ako magpapasok ng ibang tao sa bahay. Tapos wag daw akong uh, mag magkumuha ng picture sa bawat sulok ng bahay or mag-video at isi-send ko sa ibang tao. So, yun lang yung bilin niya sa akin nung umalis siya. Ayun, seven days akong tahimik lang sa bahay, nakapagpahinga ng mabuti. <laughs> Minsan pag Sunday lumalabas ako para makaano naman ng hangin. Ating bumalik sila, may pasalubong sila, yung labahan. At meron pa sila, may binigay siya sa akin na moisturizer cream, yun yung pasalubong niya sa akin, galing Australia. So yun lang guys for today's video. Thank you for watching. Bye-bye.